Hello, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat dyan, mga ko-OFW, lalo na dito sa Hong Kong, guys. Ayan. Ito na naman, nagbabalik na naman si MERZ TV Vlog, no? So, yun. Meron akong share, no, na topic, no? Konting ano lang naman, chika lang, no? Kung kayo baguhan, no? O bago pa lang kayo pumunta dito sa ibang bansa, no? Para mag-OFW, no? So, yun yung topic natin for today. Ayan. So, habang nag-aano ako dito, nag-aano ko ng gulay, no? Kasi medyo matagal-tagal tong gulay na to, no? Ayun. Bago ka pumunta rito, syempre, ano bang, may goal ka, di ba? <clears throat> So, let's say, ang goal mo is, yung tanong muna, bakit ka nga ba pupunta sa ibang bansa para magtrabaho bilang isang OFW, no? Ayun. Bakit nga ba? Syempre, oh, hindi ka naman pupunta rito para magtrabaho, di ba? Syempre, may goal ka din, di ba? May pinapangarap ka din. Ano bang target mo, di ba? Ano bang gusto mong mangyari? Bakit gusto mong mag-abroad at kumita ng pera, ng malaking pera, no? Siyempre, alam naman natin na dahil sa Pilipinas, no, hindi ka makakapag-ipon ng ganun kabilis at ganun kalaki, no? Dahil sa mahal ng bilihin, mababa pa ang sweldo. So, kaya ka nga pumunta rito sa abroad. So, ayun, yung pag-usapan natin. <clears throat> But before that, no, ano nga ba yung goal mo, no? Ano nga ba yung iniisip mo? Bakit ka nga ba papunta kang abroad? Kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe na at huwag mo kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po kayong updated sa aking mga videos na ina-upload. Yan. So, salamat sa mga nag-thumbs up dyan at saka sa mga nag-comment na, no. Balikan ko kayo later. So, ayun nga guys, no. Habang may ginagawa tayo dahil isa tayong OFW, no. Syempre, nung una, no, pag bago ka pa lang sa pagiging OFW, syempre, bakit ka nga ba, di ba? Bakit ka nga ba nagpunta dito sa abroad na? Ano nga ba yung mga naiisip mo? Bakit ka nga nagpunta rito? Syempre, may alam ka, no? Dahil siguro may pinag-aaral kang anak. And then, gusto mong magpatayo ng bahay, gusto mong makaipon at magpatayo ka ng negosyo para hindi ka na babalik. For the first time ka lang mag-abroad, kaya mo nang pag-uwi mo at meron ka ng pangpasimulang negosyo. So, syempre, karamihan naman yan eh, or something na <clears throat> gusto mong bumili ng car, no? Gusto mong bumili ng pang-farm, no? Yan. At gusto mong mag-business ng sari-sari store katulad namin, no? <clears throat> So, yun.
Maraming kadahilanan, no? Marami tayong mga naisip. Bakit nga tayo nag-abroad, no? Bakit nga tayo nagpunta rito sa ibang bansa? No, syempre, marami tayong goal, di ba? Marami tayong target, marami tayong gustong maging project, no? Ayun. Dahil sa sinabi kong yan, minsan kasi yung goal natin, no, bago tayo pumunta, hindi pa tayo, parang nag-apply pa lang, di ba? Siyempre, naisip mo na, ay, kailangan kong mag-apply papuntang abroad kasi nga, kailangan kong mapagawa tong bahay namin, di ba? <clears throat> So, ayun na nga, wait lang, inom lang ako. So, ayun, yun yung goal mo, no? Pupunta ako ng abroad kasi nga gusto kong mapaayos yung bahay namin. Gusto kong mapagawa hanggang second floor or third floor man lang. Sabi ganon. So, yun yung goal niya, no? And then, yung isa namang goal niya is, yung ibang, ano naman, no? Hindi lang ikaw yun. Kumbaga, iba-ibang tao to. At ang goal naman ng isa is, kailangan ko mag-abroad kasi nga, kailangan may pang-tuition yung anak ko, may pang-pa-college siya, di ba? Dahil alam mo natin na mahal ang magpakolehiyo. <coughs> Ba't ako minalat? And then, yun. Dahil, syempre, tapos nandito ka na sa abroad, no? Nandito ka na sa abroad. Siguro mga 1 month ka pa lang, no? Okay. 2 months, okay. 3 months, okay. Hanggang nakalahati mo na yung taon, no? Nakalahati mo na yung taon. And then, medyo sumasablay ka na. Hindi mo na napapansin na lumiliko na pala yung goal mo. Kung ano yung nasabi mo noon na yung goal mo na dapat mong gawin. Kung ano yung project na gusto mong gawin, no? Parang lumiliko na, na hindi mo na siya na nabibigyan ng pansin, no? Karamihan guys, karamihan yan guys na maraming ganyan dito, no? Dito naman sa Hong Kong, no? Maraming mga may pangarap na nagka-goal ng mga ganun, pero hindi naman natupad. Kasi alam mo bakit? <clears throat> Maraming mga ano yan eh. Maraming mga bagay na bakit hindi nila natupad yung kanilang mga pangarap. Katulad ng hindi nakapagpatapos ng pag-aaral yung mga anak. Pero yung goal nila bago sila umalis is pagtatapusin nila ng pag-aaral yung kanilang mga anak. So, hindi nangyari. Kasi nga, bakit? Ba't hindi nangyari? Dahil siguro, huminto yung pag-aaral ng anak dahil nag-asawa, di ba? Or ayaw na niyang mag-aral, no? Pero simulat sapul pa lang is yun na yung goal niyo talaga. Pero dahil hindi natupad, no? <clears throat> Parang, <clears throat> wait lang.
So, yun, no, kasi hindi na nga natupad. So, ayan, dyan tayo nalulubog, no? Dahil hindi na natin alam kung ano pang dapat natin gawin kasi nga na ano ka na eh, na-distract ka na doon sa ano, kumbaga nawala na yung pagpatapos mo ng pag-aaral sa iyong anak. And then gusto mo, may isa pang goal na kailangan mapatayo mo yung bahay. And then, ang gusto mo, no, hindi gusto mo matupad agad yung gusto mong gawin na magpatayo ng bahay, no? So, ayan na, iniisip mo, ay, gusto ko magpatayo ng bahay, now na. Pero kailangan, ano, tuloy-tuloy. Diba? Yun, parang yun ang inisip mo, pero hindi mo alam kung ano yung mga magiging dahilan, kung ano yung magiging sa susunod na araw, kung ano yung mangyayari, di ba? Hindi mo alam eh. Ang gusto mo lang mangyari is matapos yung bahay, no? So, ikaw naman, na gusto mo tapusin agad-agad, no? Dahil gusto mo talaga yun eh. Hindi ka na nag-isip, no? Hindi ka na nag-isip. So, ang nangyari is, mangungutang ka ngayon, no? Mangungutang ka ngayon sa mga iba-ibang pautangan dyan, kunwari sa bangko or sa mga tao, no? Na may mga porsyento, no? May mga interest, no? Diyan nagsisimula ang paglubog ng isang OFW, no? Dahil yung goal mo hindi mo natupad. Hindi mo natupad kasi hindi ikaw ang may mali. Kumbaga, ang may mali is yung anak or yung kamag-anak na pag-aaralin mo. Kasi yun yung priority mo. Ayun yung priority mo dun eh. And then, yung next na priority mo is magpagawa ng bahay. So, eto na. Eto na yung senaryo, no? Eh, ano ka nga, gusto mong magpagawa ng bahay, pero hindi mo iniisip na magpapagawa ka ng bahay, kulang yung pera mo, hihinto rin yan. Dahil ang sahod mo, hindi naman one click yan na matatapos agad yung bahay dahil sa kamahalan ngayon ng bilihin ng mga materyales, no? Hindi mo agad, at ang gusto mong mangyari is matapos agad yan. Dahil parang hindi na nag-aano yung isipan mo eh, dahil na-distract ka na una, di ba? And then, ginawa mo yung gusto mong mangyari na tapusin agad in one click, no? Ngayon, si isang OFW, nangutang, no? Nangutang. <clears throat> Dahil alam niya, may monthly din naman siyang kinikita, no? Sinasahod, kumbaga. <clears throat> Dahil sa ganun, eh, naisip niya na tapusin agad. Ang mali niya, no? Ang mali niya, dahil meron namang interest, dahil na ano lang siya eh, na ano na siya, nasilaw na siya eh, dahil meron naman nga siyang sinasahod na buwan-buwan, meron siyang pambayad. Pero hindi niya iniisip na malaking ano pala, malaking kawalan pala pag hindi ka sumasahod, pag hindi ka pala nakakahawak ng pera mo. Kumbaga, Kumuha ka na doon sa bangko, tas pinapagawa mo ng bahay ng one click, no? At yung pera mo, nababawasan ng nababawasan. Siyempre, wala kang kita, wala ka nang halos mahawakan na pera, wala ka nang naipon, no? Wala ka nang naisisave para sa'yo, para sa sarili mo din, wala na. Dahil pinangbabayad mo dun sa utang mo kung ilang taon mo yan babayaran o kung isang taon mo yan na babayaran dahil sa laki ng gastos. No? Wait lang. Dahil sa laki na ng gastos ng ginawa mo. So, hindi na tumutugma yung sahod mo, no? Sa allowance mo, tapos nagpapadala ka pa sa bahay nyo, no? And then, ano mangyayari? Hanggang sa uutang ka ulit ng panibagong <clears throat> pag-uutangan, no? So, hanggang sa para mabayaran mo yung isa, no? Para hindi ka masira dun sa isa, kailangan mo kumuha ulit ng panibago. And then, ipangbabayad mo doon hanggang sa dumadagdag ng dumadagdag yung interest nun. Hanggang sa na ano mo na, hindi mo napapansin, nalulubog ka na pala. Dahil syempre nagpapadala ka sa Pilipinas. And then, oo nga, natapos nga yung bahay mo. Pero, yung sahod mo, wala ka nang halos matira sa'yo. Diba? Wala ka nang halos matira sa'yo. And then, ayun nga, hindi mo na siya maano eh, hindi mo na siya kayang sustentuhan yung pamilya mo, sarili mo. And then, yung isa pa, bali dalawa na yung nakuhanan mo ng napag-utangan is napambabayad mo lang doon. Paano naman yung naiwanan mo doon sa Pilipinas, di ba? So, ayun, yun yung mga kadahilanan na bago ka pumunta dito sa abroad, mag-isip ka muna, pag-isipan mo muna kung ano yung mga priority mo, no? Kung hindi pa dapat na pagawa ka ng bahay, wag muna, di ba? Ganun yun eh. Kung, kumbaga, kaya namang maghintay ang bahay. May bahay ka naman doon, hindi ka naman siguro nababasa. Bakit mo kailangan tapusin agad in one click? Karamihan yan guys dito. Kaya dapat mag-isip yung mga pupunta rito, no? Yung mga bago pa lang, huwag kayong masisilaw sa pangungutang, no? Dahil ang bahay mapaghintay. Pero ang ano naman is yung pag-aaral naman ng mga bata is may monthly, hindi ka naman monthly-monthly nagbabayad ng tuition fee, o di ba? Yun yung priority dapat, hindi yung bahay na isang one click lang gusto mo nang gawin, tas umutang ka hanggang sa nalubog ka, umutang ka ulit hanggang sa hindi mo na anuhan yung pagbabayad mo doon sa isa dahil ayaw mo namang masira. Kumuha ka ulit ng pangatlo hanggang sa magpatong-patong yung interest at lumaki ng lumaki hanggang sa sila na lang yung binabayaran mo, wala ka nang naipapadala sa iyong pamilya. So, ganyan po yan mangyayari sa inyo guys. Kaya kailangan mag-isip muna kung ano yung mga dapat nyong gawin o yung priority nyo, no, na Na bago kayo umalis, no? Kung sa mga first timer lang, yung mga datihan na rito, hindi mo na sila maano eh. Depende na lang sa mga datihan na ng mga nag-abroad na yun ang mga gusto nila eh, no? Yun ang gusto nila sa buhay nila. So, yung ang inano ko lang ngayon is yung mga bago lang na sana mag-isip kayo bago nyo pasukin ang pangungutang, no? Dahil sumasahod naman kayo buwan-buwan, makontento, no? Huwag kayong gagastos ng higit pa sa sinasahod nyo. So, ayun lang guys, no? Yun lang yung maipapayo ko sa inyo, no? Yung mga bagong salta dito sa abroad, no? Pag-isipan nyo bakit kayo nag-abroad. Marami kayong goal, dapat isa-isa yan. Hindi pwedeng sabay-sabay nyong gagawin, no? Kung may mag-aaral, yun muna, pag-aaral muna ang unahin. Saka na yun, yung bahay, kung gusto mo magpatayo ng bahay, di ba? At mag-save kayo. So, yun lang yung payo ko, guys. Ito na lang, MERZ TV Vlog. Huwag niyo kalimutan mag-like and comment dyan. Bye!